So yan mga paps, nandito tayo ngayon sa napakagandang lugar dito sa may Dasmariñas, Cavite. So napaka-relax dito mga paps. Ayan, motor-motor lang tayo, dahan-dahan. Ang sarap ng simoy ng hangin dito mga paps. Napakaganda magpa-araw. Ayan oh. Yan yung araw mga paps, sarap dito magpa-araw. Ayan oh. Ito may ginagawa mga paps dito eh. Siguro tower yata ng internet, hindi ko alam. Pero ayan, kita nyo naman mga paps yung paligid. Ayan. Sarap dito maglakad-lakad mga paps. Tara, dadalhin ko pa kayo mga paps dun sa dulo pa nito. Maganda rin mga paps, meron dito ano eh, yung parang farm mga paps. Alam nyo mga paps, sa buhay natin, <clears throat> kailangan lang natin, enjoy na lang natin yung buhay natin sa buhay. Kumbaga, parang wag na natin masyadong isipin, dibdibin yung mga problemang dumarating sa buhay natin. Kasi parang ano eh, wala siyang naitutulong pagka masyado nating dinibdib yung problema. Wala siyang magandang dinudulot sa healthy natin, sa kalusugan natin. So ang nangyayari lang mga paps, lalo lang nadadagdagan yung problema natin. Ganun pa man mga paps, magdasal na lang tayo, no? Magdasal na lang natin yung mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. Talagang kasama na siya sa buhay natin. Ang mahalaga mga paps, lagi natin kasama si Lord. Yun ang huwag natin kakalimutan mga paps sa buhay natin.